Welding machine po ito ha. Isang dangkal lang po siya. Tapos ang maganda kasi rito, yung kanyang connectors. Tiroskas po mga kaibigan. Ayan o. Kasama na po yung ground nito at saka yung welding rod holder nito mga kaibigan. Complete set na po ito. Meron na rin po itong face shield. four thousand two hundred lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Umorder po sila Ma'am Elizabeth or Isabel Toterte. Tapos shoutout din po kay Joe Marie Lomeda from uh, Muntinlupa. So ito po yung sa inyo, sir. Shoutout din naman po kay uh, Sir Arthur Carbonilla from Pasig City. Testingin natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. So ito po, nilagay ko po sa ninety-five amperes, ninety-seven, ito naman ay ninety-one. So para lang alam nyo, ito po ay variable, pwede po siya sa thirty amperes hanggang three hundred amperes. Adjustable po siya, depende po sa pangangailangan. So lagay muna po natin sa mababa kasi nga itong ating welding rod is two point five millimeters na E sixty thirteen. So testingin lang po natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanila. Okay? So unang dampi, napakaganda nung sunog, no? Nakita nyo naman. So tingnan natin mamaya kung gaano kaganda yung pagtunaw ng bakal. So ayan, no? Nasa mababang amperahe lang pero ang ganda, oh, di ba? Dire-diretso siya. So bakbakin natin ha para makita ninyo. Ayan, no? Wow. Solid po, ano? Oh, ayan, oh. Kung gusto niyo mag-D I Y sa inyong bahay, kayo na lang po yung mag-welding sa mga muebles po ninyo ng mga bakal. Kayo na po yung mag-welding. Lalo na kung sanay din naman po kayo para makatipid po kayo sa labor, di ba? Pangalawa naman tayo, ito ngayon yung tetestingin natin, tingnan natin, ha. O, unang dampi, di ba? Napakaganda. Lupit niyan mga kaibigan, pang D I Y, pwede rin naman yan pang pagka magpa-practice kayo, o kaya kayo ay welder, meron kayong pupuntahan na siservisan, napakaganda nito. So tingnan natin yung pagtunaw. Ito ba yun? Okay, oh. Solid mga kaibigan, no? Mm. Hindi siya hilaw, lutong-luto po, oh. Ayos. So depende na lang yan sa galing ninyong mag-welding. Pagpasensyahan nyo na kasi ako hindi ako magaling mag-welding, okay? Ito po yung pangatlo, ninety-five amperes. Testingin natin. Complete set na po ito mga kaibigan pag binili nyo. Meron na po kayong welding rod holder, meron na po kayong ground. Tapos nagpapadala naman ako ng welding rod mga kaibigan para matesting nyo pagdating sa inyo. May face shield. Tapos pwede po siyang uh, isabit lang kung saan-saan kasi nga sobrang liit lang niya. May kasama na pong strap para pwede nyong isabit kahit saan mga kaibigan. So, di ba? Napakaganda niya mga kaibigan. <laughs> Sobrang magagamit nyo talaga sa pag-D I Y sa inyo. Kung meron kayong knowledge sa pag-welding, huwag na kayong gumastos sa labor mga kaibigan. Kayo na po mismo ang mag-welding dyan sa inyo. So, kung gusto nyo mag-avail, mag-comment lang po kayo dito o kaya mag-message po dito sa ating uh, Facebook page. Mag-direct message po kayo. Ipadala nyo po yung complete name, complete address, and telephone number. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.